Ayan. Mag susweep muna tayo ng ating swimming pool. So, kasi nakita ko kanina is ano siya, maraming dahon. Ayan. Hello! Ayan, super lamig pero no choice tayo. Kaya ayan oh, lilinisin natin tong ano. Tatanggalan natin siya ng, isusweep lang natin. Siguro by, kapag medyo uminit na, saka natin siya i-vacuum. So ngayon, maraming dahon. So, tatanggalan lang natin siya ng dahon. Kasi kapag ganitong ano, kapag ganitong winter talaga, is talaga namang ano, laging may ganitong ano, ang hirap mag ano kasi malamig. Malamig. Ayan. Kasi pag ganitong ano, kapag ganitong weather, lagi na lang siyang mahangin. So, tatanggalan lang natin siya. Ayan. Kasi pag hindi siya natin tinanggal, hindi siya mag lalambot yung mga dahon. Tapos magkuko siya ng ano, ng ng parang lumot. So, kaya ayan. Kapag ano, kapag winter, nililinis natin siya ano, uh, two times in a month. Pero kapag kapag ganitong winter, once in a month lang. Kasi kasi hindi naman natin siya nagagamit. Ayan. Lapit-lapit na. So, ayan. Wala na siyang mga dried leaves. So, pupunta tayo doon sa kabilang side. Tatanggalan natin yung ano, yung basket. Kasi yung mga ibang mga dahon andyan yan sa basket sigurado. And ito yung ano, ito yung ayaw ko yung ito. Pag isinuot natin ang ating kamay dyan, eh super lamig. Para siyang ice. Tingnan niyo naman. Tingnan niyo naman kung gaano siya ka ano, ka ano ba to? Kalamig. Teka. Ayan, sa sobrang lamig nito. Ito kasi kailangan natin siya tinatanggal. Oh my God, ang lamig. Parang ano, parang ice. Parang nakababad tayo sa ice. Ayan. Ayan. Kasi ito, napupuno ng ano, ng dahon. Diyan napupunta yung ano, mga dahon. So, ayan. Kailangan natin siyang i-empty para hindi siya mag- magta-turn into green ang ating swimming pool. Kasi kapag ganitong winter, ang aming, may heater kami pero hindi namin ginagamit kasi sobrang mahal panigurado ng ating babayaran kapag tayo ay nag-heater. Ayan. Ayan. O, ayan. Ayan lang dyan. So, tatakpan ulit natin siya. Ayan lang.
And pupunta na tayo dito sa ating little house kasi parang parang one week ko na ito na hindi natutuloy yung aking mga ginagawa dito. Dahil na busy tayo. So, ayan. Dahil tayo ay na busy. Uy, basa ang ating slipper. Ang lamig, ang lamig ng sahig. Malamig yung sahig. Sobra kasi ang ano dito. Sobra ang, ano ba to? Lamig. Ayan, kahit sumisikat yung araw, dito, malamig pa rin talaga. So, ayan. Uy. Dito muna tayo saglit. Dito yung ating mga ginagawa na stop lang kasi nabisi nga ako. Ayan. Ito yung ating pattern. Yung ginagawa natin ano. Yung ginagawa natin na mga plant hanger and ano, plant hanger and yung sa mga sombrero. So, ang cute naman nito. Ayan. <laughs> Ito yung mug na to. Ano siya, ah, uh, maganda siyang magregalo sa akin. Dapat timplahan to ng kape. <laughs> Minsan ginagawa ko siyang lagayan ng mga halaman. Ang ganda kasi, nagagandahan kasi ako. Kasi mapapansin niyo dito, puro mga ganito yung mga pinaglalagyan ko ng aking mga halaman. Mug, ano, um, mga ganito, malalaking mug. Oh, di ba? Ang cute niya, oh. Di ba? Mug yan. Ang cute niya. Oh. Parang dadalhin natin sa taas kasi pagtitimplahan natin ng kape. O, itong isa, ang laki. <laughs> O, di ba, ang laki? Try ko nga itong timplahan ng, ng, ano, ng coffee. Dadalhin ko doon sa taas. Ang laki. <laughs> Ito pa yung isa. Ayan, oh. O, di ba? Mangkok. <laughs> Oh, kape. Oh, di ba? Ang laki. Matry ko nga to. Ganda siya eh. Ayan, oh. Ito ang ganda din. Orange. Ito mas gusto ko. Pwede siyang timplahan ng kape. Try natin.